Magandang araw at maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Umpisahan na natin ang ating kwento sa araw na ito. Ating ipagpatuloy ang kwentong, Ang Salamangkero. Tahimik ang lahat, hinihintay ang gagawin ng magaling na salamangkero. Hindi nagtagal ay may tumalon palabas mula sa kahon. Isang kuneho, napangiti at nagpalakpakan naman ang mga nanunood. Ilang saglit lamang ang nakakalipas, ay meron ulit lumabas na kuneho. Sunod-sunod na lumabas ang mga ito. Mas naging malakas pa ang palakpakan ng unti-unting pumila ang mga kuneho sa harap ng entablado. Bakas sa mukha ng mga bata ang saya. Ikinumpas ni Kiko ang kanyang palitong pangsalamangka sa kahon kasabay ang paglabas ng usok. Mabilis namang nagtakbuhan ang mga kuneho pabalik sa kahon. Sa pagkakataong ito ay nagbilang si Kiko ng hanggang lima. Mas naging mas makapal pa ang usok hanggang sa unti-unti itong naglaho. Ipinakita ng salamangkero na walang laman ang kahon. Wala ang mga kuneho. Isang masigabong palakpakan ang ipinagkaloob ng mga manunood. Ngayon po, ang ipapakita ko naman ay ang paglipad ng singsing. Wala po itong kaibang kapangyarihan, pero kapag ito po ay ginamitan ng tamang pamamaraan, magugulat po kayo kung paano ito lilipad mula sa aking mga kamay. Handa na ba ang lahat? Umpisahan na natin. Tingnan po ninyo, mula sa aking mga kamay, unti-unti itong magbabalik at lilipad patungo sa aking kabilang kamay. Pagkatapos magpakitang gilas sa pagpapalipad ng singsing, isinunod naman ng salamangkero ang pagtatanong sa kanyang mga tagapanood kung sino ang handang magpahiram sa kanya ng barya. Hindi nagtagal ay may umakyat sa entablado para magbigay ng isang barya kay Kiko Salamangkero. Salamat sa iyo, Ginoo, sa pagpapahiram ng iyong barya, huwag kang mag-alala, at ibabalik ko din ito pagkatapos. Ngumiti naman ang Ginoo at saka ito bumalik sa kanyang kinaupuan. Ipinakita ng salamangkero ang hawak nitong barya. Pagmasdan niyong mabuti ang baryang ito, ipinakita ng salamangkero ang kanyang palad at saka nilagay ang barya dito. Sabay-sabay tayong magbilang hanggang tatlo, isa, dalawa, tatlo, sa isang iglap ay may lumabas na usok mula sa palad ni Kiko Salamangkero. Pagkatapos ay tumawag ito ng isang bata at pinakiusapang magbilang ito hanggang tatlo. Ginawa naman ng bata at nagulat siya nang makitang wala ang barya sa kamay ng salamangkero. Sinuring mabuti ng bata ang kamay ng salamangkero, pero wala talaga ang barya. Napangiti naman si Kiko. Nasaan kaya ang barya? Ang tanong ni Kiko. Hindi nagtagal ay humarap ito kay Haring Matias. Mahal na hari, maaari mo bang pahintulutan ang batang ito para tingnan ang iyong bulsa?
Ang nakangiting tanong ni Kiko sa hari. Nagtaka man ang hari, sumagot naman ito at pinayagan ang hiling ng salamangkero. Lumapit ang bata kay Haring Matias. Tumayo naman ang hari at ngumiti ito sa bata. Humudyat ang hari sa bata at tuluyan na ngang tiningnan ang bulsa ng hari. May inilabas na papel ang bata mula sa bulsa ng hari. Nagulat ang hari, "Mahal na hari, maaari mo po bang buksan at basahin ang papel na hawak ng bata?" Ginawa naman ng hari, at napangiti ito sa kanyang nabasa at saka ipinakita sa lahat ang nakasulat sa papel. Natawa ang hari at ang lahat ay nagsabi ng kanilang pagbati sa hari. Nagpalakpakan ang lahat. Ngayon, pakitingnan mo ulit ang bulsa ng mahal na hari, sabi ni Kiko. Ginawa ng bata ang sinabi ng salamangkero, lahat ay nag-aantay, at laking gulat ng lahat nang ipakita ng bata ang baryang nakuha niya sa bulsa ni Haring Matias. Hindi rin makapaniwala si Haring Matias na nasa bulsa lamang niya ang barya. Tinawag ng salamangkero ang may-ari ng barya, "Ginoo, maaari mo bang sabihin, kung ito nga ang iyong barya?" Ang tanong ni Kiko, "Oo, ito nga yun, dahil aking minarkahan bago ko ito ipahiram sa iyo," ang sagot ng Ginoo. Napuno ng masigabong palakpakan ang lugar. Taos puso namang nagpasalamat ang salamangkero sa Ginoo at pati na rin sa bata. Kinuha naman ni Haring Matias ang atensyon ng lahat, nang ito ay naglakad papunta sa gitna ng entablado. Ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagdalo dito, sana ay nagustuhan niyo ang pagtatanghal ni Kiko Salamangkero. Pagkatapos ng pagtatanghal na ito ay nais kong magsalo-salo tayong lahat sa palasyo. At sa iyo Kiko Salamangkero, salamat sa pagpapaunlak sa aking imbitasyon. Napakahusay mo. Pagkatapos magsalita ng hari ay nagpasalamat din si Kiko sa lahat at kay Haring Matias. Ipinagpatuloy ni Kiko ang kanyang pagtatanghal at nagpatuloy din ang tawanan, palakpakan at katuwaan ang lugar. Lahat ay namamangha sa angking galing ng salamangkero. Higit sa lahat mas masaya si Haring Matias nang masilayan nito ang saya ng mga nanood. At dyan na nagtatapos ang kwento natin sa araw na ito. Hanggang sa susunod, salamat!